Andito kami ng asawa ko sa S M Clark. At napaka, ano, nafe-feel ko I'm so excited. Kasi sabi ng asawa ko, magsha-shopping! Yes!
Yay!
Tapos sabi ng asawa ko, guys, kahit ano daw yung gusto ko, magsha-shop, pagka-shopping daw niya ako. Kaya, I'm so excited!
Yes, we're gonna go find something really quick. We're gonna buy it and we're gonna run out.
No?
No?
Oh, no, no.
No?
No.
Oh.
Ito yung usapan namin. Ito ang usapan namin. He needs to be patient.
Patient.
Oh, we will gonna buy some shoes, heels, runners, and sabi ng asawa ko, gutom na daw siya, so gu-, kakain muna kami bago kami mag-shopping. At dahil napasubo yung asawa ko, magwi-withdraw muna siya sa B D O! <laughs> Okay guys, bye-bye! Pupunta kami ngayon sa favorite store ko na SoFab! Ayan, bibili tayo ng, ah, rubber shoes or runners. Kasi ito yung suit ko ngayon galing sa SoFab. SoFab! Ah, nandito na tayo sa SoFab! Bili tayo ng runners. Okay, mamaya na ako magbablog. So guys, bumili tayo kaso wala na kay ate yung nagpapakuha tayo ng size seven. So dito sa Sofa. So guys, wala silang size seven. So ito yung suit ko na to is size eight. Tingnan natin kung kasya. Medyo maluwag lang si-, siya guys kasi size eight. Size seven lang talaga ako. Sayang, bet ko pa naman siya. Pero antayin natin mag new stock ulit ang SoFab. Okay? Bye-bye! Ay, ayan, so guys, magkakain muna kami ng asawa ko kasi nagutom muna siya. Nag-, actually, gutom na rin ako. So, pagpapatuloy natin yung pagsha-shopping mamaya. Tapos, nandito tayo ngayon sa Japanese restaurant. Ayan. And this is my husband. Gutom na yan. Tapos, pakita natin yung menu nila. So, dito tayo kakain. Kasi gutom na tayo. <laughs> Okay, let's go, my love.
All right, let's get. These are nice comfortable seats, huh? Yeah.
Sige, dyan na lang. Thank you. Yun, may na. Thank you. Let's try this. So, ayan guys, mag kakain muna tayo bago tayo mag-vlog ulit, okay? Ayan, ito yung ano natin, mga in-order natin. And this is my husband. Kasi favorite niya yung, hi honey!
Hi there. Greetings.
So, we are ready to eat. Ayan, kain na tayo ng mga, ano mga gutom. <laughs> Bye-bye! Ang bigat niya, guys. <laughs> Siguro sa ano to, isang kilo. Pag dalawa sila, magkano to? one nine nine five. Ganda. Ang bigat. Bigat niya. Ay, yeah.
Ganda. Ang bigat.
It'll build muscles.
Love it. Okay.
You like those ones? Which ones you like?
Both.
Both. Both.
Let's try this one. Let's try this one.